This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures.
Ang sabi sa kwento, ang bundok ng Makiling ay puno ng misteryo. Nagbabantay daw dito ay isang mailap na diwata na tuwing kabilugan ng buwan ay madalas masilayan. Good day, kids! Welcome to Pinoy A plus, Filipino Stories for Kids. Ang tahanan ng mga makukulay na kwentong Pinoy na kinagigiliwan at kinapupulutan ng aral. Ngayong araw, let me share the enchanting story of Mariang Makiling. Let's begin! Noong unang panahon, sa bundok ng Makiling sa probinsya ng Laguna at Quezon, naninirahan ng isang diwata na ubod ng ganda. Kay haba ng kanyang itim na buhok at ang kanyang kutis, napakakinis. Ang kanyang mga mata parang nagniningning na bituin. At kapag siya'y nagsalita, parang hinihele ka sa lambing. Kay dali rin niyang lapitan kung ikaw ay may kailangan. Dalawin mo lang siya sa kanyang maliit na bahay sa kagubatan, agad siyang magpapakita para ikaw ay makakwentuhan. Maria! Maria! Nandito ka ba? Magandang araw po. Napadalaw kayo. Magandang araw, Maria. Pasensya ka na. Magpapaalam sana kami na kung pwede kaming makahingi ng mga prutas at gulay. Sige po. Mamitas lang po kayo ng mga kailangan ninyo. Maraming salamat, Maria! Hulog ka talaga ng langit sa aming bayan. Bukod sa pagkain, iba't ibang bagay din ang ibinibigay na tulong ni Maria sa mga tao. Minsan, ipinapahiram niya ang kanyang mga damit at alahas sa mga dalagang ikakasal. At bumababa rin siya sa bayan para mamili ng kung ano-ano sa palengke. At dahil dito, lalo siyang napalapit sa mga tao. Isang araw, may isang lalaking naligaw sa kanyang gubat. Hinahabol kasi nito ang isang baboy ramo na gusto niyang hulihin at katayin. Narinig ni Maria ang iyak ng pobreng hayop kaya't agad siyang nagpakita sa lalaki para pigilan ito. Ginoo, anong ginagawa mo? Alaga ko rito sa gubat ang nais mong hulihin at saktan. Nagulat at namangha ang lalaki sa kanyang nakita. Paumanhin, Maria! Nakita ko kasi ang baboy ramo sa labas ng gubat. Akala ko pwede ko siyang hulihin. Sana ay hindi mo na ito ulitin. Sumama ka muna sa akin para makainom at makakain. Mukhang napagod ka sa paghahabol sa alaga ko.
Sa kabila ng nangyari, buong puso pa rin inimbita ni Maria ang lalaki sa kanyang munting kubo. Naway nagustuhan niyo po ang pagkain. Ito nga pala ang ilang luya bilang pabaon sa inyong pag-uwi. Ibigay niyo po sa inyong asawa para lalong sumarap ang lulutuin niya. Maraming salamat po! Napakabuti niyo po talaga. Isinilid ng lalaki ang mga luya sa kanyang sombrero. Pero napansin niyang bumibigat ang kanyang bitbit, kaya unti-unti niyang itinapon ang mga ilan sa ito. At nang makarating siya sa kanilang bahay, nagulat siya sa kanyang nakita. Mga gintong luya pala itong ibinigay ni Maria. Itinapon ko pa naman ang iba. Balikan mo kaya ang mga itinapon mo. Sinayang mo ang biyaya ni Maria. Bumalik ang lalaki sa gubat para hanapin ang mga gintong luyang itinapon niya. Pero hindi na niya ito nakita. Makalipas ang ilang araw, kumalat sa buong bayan ang kwento tungkol sa mga gintong luya na nakakalat sa gubat. Kaya't ang mga tao dinayo ang bundok ng Makiling para hanapin ang mga ito. Dahil sa kanilang kasakiman, unti-unti nilang pinutol ang mga puno at halaman para makita ang hinahanap na yaman. Bakit po ninyo sinira ang tahanan ko? Pati ang aking mga alagang hayop kinakatay at kinakain niyo. Bigyan mo na lang kami ng ginto. Ang tagal na naming nagtitiis sa bayan, nandito lang pala ang kayamanan. Hindi po yan maaari. Ang tunay na yaman ay sinisira niyong kalikasan. Kaya sa halip na abusuhin, alagaan niyo ang mga ito para kayo ay mabiyayaan. Hindi na kami naniniwala sa mga sinasabi mo, Maria. Ang mabuti pa, doon ka na lang sa iyong kubo at huwag mo na kaming pakialaman dito. Malungkot na umuwi si Maria sa kanyang kubo at dahil sa sama ng loob, inutusan niya ang ulan na bumuhos ng malakas para mag-uwian ang mga tao. Nagdulot din ito ng matinding pagbaha sa mga bayang nasa paanan ng bundok. Pinaparusahan tayo ni Maria. Wala naman siyang ginagawang masama sa atin, pero bakit natin sinira ang tahanan niya? Nagsisi ang taong bayan at itinigil na ang kanilang pagsira sa kagubatan. At makalipas ang ilang buwan, muling lumago ang mga puno at halaman. Pero simula ng araw na yon, hindi na nagpakita muli si Mariang Makiling. Hindi na siya bumababa ng bayan para mamili o magpaparamdam kung tatawagin mo ang kanyang pangalan kahit saan sa kabundukan. Iniwan na tayo ni Maria. Wala na ang diwatang matatakbuhan natin kung tayo ay may kailangan. At daang taon na ang lumipas, kahit anino na magandang diwata ay hindi na muling nakita. Pero may mga nagkikwento na tuwing bilog ang buwan, maririnig mo raw ang boses ng isang babae na kumakanta. At kung susundan mo kung saan ito nanggagaling, makikita mo raw si Mariang Makiling na nakaupo sa tabi ng batis kasama ang kanyang mga alagang hayop.
Marami ng version ng kwentong ito na pinagpapasapasahan paglipas ng panahon. Pero ganun pa rin ang aral o moral lesson na mapupulot natin dito. At ito ang pagpapahalaga at pag-aalaga sa ating kalikasan. Kung masisilaw tayo sa yamang dulot ng kalikasan, mabilis natin itong masisira dahil sa ating kasakiman. Kaya mga kids, alagaan natin ang ating kalikasan at ang ating kapaligiran. Ibibigay naman nito ang ating mga pangangailangan, kaya dapat sa halip na sirain o abusuhin, palaguin natin ang kanyang yaman. Sana'y nagustuhan ninyo ang aking kwento ngayong araw. Salamat sa G M A Pinoy T V sa pagkakataong makapag-share ng isang orihinal na kwentong Pinoy sa ating mga kapuso. For more stories, tune in to G M A Pinoy T V and follow them on their social media accounts. I'm Carla Abellana, a proud kapuso and storyteller of Pinoy A plus. Bye!